Magandang magandang araw sa aking mga followers saka sa aking mga friendies. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ano ang gagawin kapag ka nakagat ng aso ang bata. Uh, ma-share ko lang sa inyo mga ka-friendies, nung ako ay eight years old, grade two student ako nung time na yon, ay ako ay nakagat ng aso. So, dalawang beses yon, isa sa kamay at saka isa sa paa. At sariling aso namin yung nakakagat sa akin. Kasi, uh, kumakain ng tanghalian yung aso namin. So, gusto kong hugasan yung kanyang kainan. Kasi kailangan ko pa pumasok sa school ng tanghali after ng lunch. So, hindi ako nakaantay. Ang ginawa ko, kinuha ko na yung kinakainan niya. Hindi pa siya tapos kumain. Hindi ko naman alam na magagalit siya sa akin. So, kinagat niya yung kamay ko. So, talagang ramdam na ramdam ko yung pagbaon ng ngipin niya talaga. Tapos, nung dinala ko ng nanay ko, hindi sa doktor, kundi sa albularyo. Ngayon, yung albularyo na yun, matandang lalaki yun eh. Dinikitan niya ng itim na bato dito sa palad ko dito eh, dito. Yan, sa may, sa may baba ng thumb. Yung lalaki. So, dinikitan niya ng itim na bato, dinasalan. Napakadikit nga ng bato eh. Hindi nga natatanggal, nakadikit siya. Tapos, kinuhaan niya ako ng hibla ng buhok ko. Tapos, dalawang kamay niya nakahawak doon sa buhok ko, parang binabatak niya. Tapos, pinalakad niya dyan. Mula dyan sa palad ko, papataas dito sa braso. Nung nandito na, sa may, dito, dito na siya. Sa may balikat ko, naputol yung buhok. Naputol siya sa gitna. Andito na daw yung rabies. So, dinasalan siya kung ano nang ginawa sa kanya, ganyan. Tapos, sinipsip yung kamay ko, ganyan. As in, talagang hindi ako dumaan sa doktor. Okay? Hindi ako tinurukan, hindi ako nakaranas ng turok, hindi ako uminom ng gamot, wala akong antibiotic, ganyan. Basta albularyo lang talaga. Okay? Tapos, um, inuwi ako ng bahay. Tapos may nakadikit dyan na, may idinikit siyang maliliit na batong ganyan. Huwag daw tatanggalin yun, yun daw ay kusang matatanggal. Pag yun daw yun ay natanggal na, it means wala na yung rabies. So, hayaan lang daw siya na sinisipsip yung rabies dun sa kamay ko hanggang sa umuwi ako. Okay? Nagpahinga ako ganyan. Tapos di na nga ako nakapasok ng time na yun kasi nga nakagat ako ng aso. Galit nga yung, yung, nagalit nga yung teacher ko kasi nga baka daw ako nag-absent. Eh, importante, matapang kasi yun yung teacher ko eh. Matapang pa sa aso. Yun. So, um, ma-share ko lang yun kasi that was my experience. Okay? So, sa awa ng Diyos, buhay naman ako. Hindi naman ako nagtahol-tahol. <laughs> Yung sinabi kasi nila, pag nakagat ka ng aso sa madaling araw, tatahol-tahol ka daw, ganyan. <clears throat> So, sa galit ng tatay ko, pinatay niya yon. Pinatay niya yung aso namin. Kasi sobrang galit ng tatay ko. Kasi nga, siyempre, kinagat ako eh.
So, yun. Kailangan natin mag-ingat kasi napaka, napaka um, delikado ng rabies, ng kagat ng aso. Kagat o kalmot ng aso. Basta po, um, masasabi ko kapag ang bata po ay nakagat, ang mahalaga po dyan na dapat nyong gawin ay kayo po sa sarili nyo ay kumalma. Kalmado kayo. Dalhin nyo kaagad yan sa gripo o sa mayroong dumadaloy na tubig, malinis sa tubig, linisin nyo agad, okay? Um, kasi basically may dugo talaga yan eh. Kasi talagang babaon talaga yung ngipin na kay baon, kay daplis, kay basta nagkasugat yan, itapat nyo sa tubig, sabunin nyo yan ng maayos, mga ten, ten to fifteen minutes, paikutan nyo ng sabon. Tapos, um, pagkatapos nun, um, dalhin nyo kaagad sa doktor. Okay? Kung ang nakakagat po ay yung aso ninyo na may turok o may injection ng anti-rabies, um, wag, wag kayo masyadong magpanik kasi that is just only a, a sugat. Okay? Kung sugat na minsan kailangan din talagang tahiin kasi minsan depende din yan sa ngipin ng aso. So, oobserbahan din po ninyo yung aso ninyo kapag po siya ay kumain. Kasi may reaction din po yan sa aso. Sa totoo lang po. May reaction din. Meron mga aso na after nilang mangagat, nauulol sila. Yung parang tumatapang masyado at parang laging susunggab sa mga tao na makikita niya. So, oobserbahan niyo yung aso niyo kung after niya makagat yung anak niyo, kung ito ba'y may reaction sa kanya o wala. Napakahalaga po nun. Ngayon, kung ang nakakagat naman po sa inyo ay yung hindi nyo kilalang aso o kay, kaaso ng kayo, kalapit bahay nyo na hindi nyo alam kung ito ba'y mayroong turok, yung sinasabing turok is a vaccine ng anti-rabies or hindi nyo alam kung meron siyang anti-rabies o wala, di ba? Na ano, it means hindi siya safe, okay? So, ang dapat nyo dyan gawin, ganun din, linisin nyo yan. Uh, tapos, after nyan malinis, dampian nyo lang siya ng malinis na tela, panyo, or towel, basta, pero wag nyo siya lalagyan ng bandage. Kasi pag nilagyan siya ng bandage or ng tape, ay yung, yung bacteria sa loob o yung rabies sa loob is mas masusuffocate sa loob, mas mai-stuck sa loob. Okay, instead na lumabas siya, instead na mawala siya, is may stuck siya sa loob. Pwede nyo siyang linisin ng alcohol or ng betadine, pwede yon, iodine, yung tinatawag na iodine na panlinis, pyodine, ganon.
So, pwede nyo siyang gamitan nun, anti, mga antiseptic. Tapos, dalhin nyo agad siya sa doktor. Okay? Lalo na kung hindi nyo kilala yung aso. So, um, i-request nyo sa doktor na bigyan kayo ng uh, anti-rabies vaccine. Pag hindi, pag hindi binigay ng doktor, pero basically, ang doktor talaga ibibigay yan. Okay? Dalawang turok yun. Kasi yung isa, kailangan din ng booster. Okay? Kasi hindi ninyo alam kung gaano katapang ang rabies na pwedeng pumasok sa katawan ng inyong anak. <clears throat> Okay. Huwag niyong babaliwalain, mga mami, na halimbawa nakagat o nasunggaban ng aso ang inyong anak, hindi siya nagkasugat, akala niyo okay lang. O di kaya kung parang walang side effect, parang walang, parang hindi ininda ng bata. Ay, yung ganun ba, yung nakalmot siya pero hindi niya ininda. Hindi porke hindi ininda, it means na okay na. So, meron pong mga pangyayari na, na sa totoo lang, siguro naman nakikita rin ninyo sa, sa mga balita, na yung, yung dalagita, tanda ko yon, is namatay siya ng three months after niyang makagat ng aso. Okay? Dahil sa rabies. So, akala niya, binaliwala niya, akala niya okay lang. Hindi, after three months, doon umatake, doon nag-reaction yung rabies na nakapasok sa kanyang katawan. Hindi siya nagpa-doktor, hindi siya nagpatingin. Hinayaan lang niya kasi on the time na, na nakagat siya is wala namang side effect or wala namang siyang ininda. So, napakahalaga niya kasi traidor ang rabies. The rabies is a traitor. Ngayon, kung meron naman na sa sobrang tapang ng rabies, is makikita talaga yung side effect. So, ano ba yung mga side effect ng pag ikaw ay napasukan ng rabies sa katawan? Okay? Um, basically, ito number one talaga, nanghihina. Danas ko to talaga kasi na, na talagang uh, nakagat ako ng aso when I was eight years old at talagang hinang-hina ako nung time na yon. Parang masakit yung mga kasukasuhan, tapos naglalaway ka. Ganun yung pakiramdam na naalala ko noon. Tapos masak- masakit ang ulo, hindi ko masyado ramdam yon nung masakit ang ulo ko. Pero isa ito sa maaaring maging uh, side effect o magiging sintomas ng rabies. Lagnat, okay? O, nagkalagnat ako noon. Tapos yung pangangati ng sugat mula sa kagat ng aso, yung basically lahat naman ng sugat. Hindi lang ang kagat ng aso ang nangangati, lahat ng sugat kasi this is um, um, lahat ng sugat ay mayroong bakterya. Yon, due of bacteria, due of virus, yan talaga ay nagkakaroon ng reaction sa balat. So, nangangati siya. Tapos yun na, nahihilo, nagsusuka, pagkairita, anxiety, tapos nalilito. Tapos minsan nag-aano siya, yung parang nagdideliryo.
Yung hallucinations, tapos agresibo siya, at ito pa, takot sa tubig at takot sa hangin. So, if may mga lumabas na ganitong senyales sa inyong anak na medyo uh, nagiging sensitive siya sa mga ganyang bagay, is ipacheck nyo talaga sa doktor. Kasi baka ang, ang rabies is kumakalat sa katawan at ang worst kapag ito ay nakaakyat sa utak. Okay? So, pagdating sa utak, magdideliryo po talaga yan at talaga pong um, kakainin ng bakterya o ng rabies ang utak ng tao. Basically, yung worst stage ng pagkakaroon ng rabies o yung talagang nawawala sa sarili, yung nandun na ngayon nagdideliryo, tapos yung na, kung ano-ano na yung nakikita niya, parang na sinasapian, parang nawawala na sa sarili. Yun ay epekto ng rabies dahil totoo lang ang rabies ay nakakasira ng utak. So nakakabaliw at ito po ay talagang one hundred percent ay nakakamatay. Um, ayon sa pag-aaral, ang rabies ay hindi ma-examine or hindi makikita sa aso habang ang aso ay nabubuhay. Subalit kung ang aso ay nawala, pumanaw na, namatay, doon lang pwedeng mai-examine ng mabuti ang utak ng, sa utak ng aso para malaman kung ano yung stage ng rabies na mayroon siya. So, it is very difficult to check kung ang aso bang yan ay may rabies o wala, as long as wala pa siyang nakakagat, di ba? So, hindi po lahat ng aso ay mayroong rabies. Sa totoo lang po, ito ay nakukuha lang din nila sa kapwa nila hayop na kung tawagin natin eh, sa category ng mammals. Okay, ano ba yung mammals? Ta- parang tayo, mga tao, tayo mammals tayo. Tapos yung mga bear, tapos yung elephant, yung, yung mga ganyang klase ng hayop ay tinatawag na mammals. Pasensya na, masama talaga pakiramdam ko. <clears throat> Ngayon, <clears throat> ay <clears throat> maaaring mapunta lamang sa kanila dala ng kanilang pakikisama sa mga hayop na yon. Or let's say we can call them uh, wild animals. So, uh, para maiwasan din nyo kung kayo ay may mga aso, may mga tuta, ganyan, tapos uh, binabaksin ninyo siya, ibaksin ninyo yan ng anti-rabies para hindi sila magkaroon ng rabies, mawala yung rabies nila. At huwag nyo na rin pong uh, hayaan na magpagala-gala kasi baka meron silang makilala mga stray dogs, yung mga uh, wild animal sa labas. So, kasi yan po, hindi porke naturukan sila ng anti-rabies, hindi na ulit sila magkakaroon. Maintenance should be, meron po yung updated na every six months, every one year. So, parang nire-renew-renew lang po yung pagbabaksin nila. Ganon din po ang sa tao, kailangan meron pong vaccine na anti-rabies plus booster para safe din po, ganon. So, sa ngayon kasi high-tech na, hindi katulad noong mga panahon ko na paalbo-albularyo na lang, di ba? <laughs> So, pero mabisa talaga. I'm very thankful na noong time na yun may ganong albularyo kasi siguro kung wala, uh, at my age of eight years old noon, um, ilan taon na ba ang lumipas? Um, <clears throat> thirty-two years na ang lumipas. No, thirty-two, thirty-two, thirty-one. Kasi I, um, oo, thirty-one years na ang lumipat noon. Um, so, siguro pa, wala, wala ako, mawawala ako <laughs> kasi hindi ko alam, I'm not very sure kung noong time na yon is available na pa yung mga anti-rabies sa mga hospital. So, ah, salamat talaga at yun ay may mga ganong mga paraan ng panggagamot noong panahon. Ngayon, wala na. You will going to consult in the doctor by hook and by crook. So, yun lang mga mami. Ang number one lang lagi nating isipin is do not panic. Okay? Then second is must go to doctor. Whether that is scratch, whether walang scratch, ipatingin nyo sa doktor. Okay po? Tapos po, doktor na ang bahala na maglapat na kung ano man ang kailangang ibigay na paggagamot sa inyong anak. Alam na po yan ng doktor. So, yun lang po mga Frenny at maraming maraming salamat po kung sino man po yung nag-open ng topic na yun sa akin. Salamat po sa inyo. At ako po humingi ng pasensya sa aking pagsasalita, sa aking boses dahil ako po talaga ay napakasama ng pakiramdam. Pinilit ko lang po talaga magkaroon ng ganitong video para maging uh, updated tayo at umusad-usad po tayo doon sa mga nagre-request ng mga i-flex ko na video. Salamat po at sa, sa susunod po uling topic natin.